At ayun na nga, B! 16 days na lang, Pasko na! At itong lucky share natin ngayon, August 1 pa lang, share na share na siya ng ating mga video! At siya ay si Marian Evan! Shoutout po sa'yo and shoutout na rin sa pamilya mo, kakilala, kaibigan at sa lahat ng nagmamahal sa'yo. <laughs> Gusto mo bang masama sa ating Lucky Shares Box? Ang kailangan mo lang gawin ay mag-react, follow, share this video, at comment your picture lang, be! Ganun lang kasimple! Gusto mo yan? Gusto ko yan! Heto na ang Lucky Sharer na ginuhit natin ngayong araw! Sheesh! Tignan mo naman yan sila, be! Napakaganda at napakapogi! Maraming salamat po sa suporta at sa pag-aantay! Ayun lang, samahan niyo pa ako sa aking journey na maging isang kilalang artist.